Yo, what's up guys? So for today's video, so gagawa na naman tayo ng uh, panibagong video guys. Is gagawa po tayo ng uh, reaction video is about ni uh, Daddy Frankie, no?
Ano ba nagsimula? Bakit dumating sa punto na iniwan si tatay, pati yung anak niya, bakit siya iniwan?
So actually guys, so doon po ako na ano guys, so doon po ako na uh, kumbaga nabigyan ng lakas na uh, magpatuloy ng pagbablog kahit uh, hirap sa Uh, subscriber.
Sa dahilanan po na he nahirapan na rin kasi yung babae kasi matagal na rin 'to si kuya mahirap. Yung ano na lang po siya talaga, nung araw po talaga nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ngayon nakakatayo na siya.
Ang importante na makatulong din tayo ni Daddy Frankie na sana uh, sana madagdagan yung subscriber ni Daddy Frankie na malapit na po siyang ma mag one, one M, no?
Dati po makita niyo po 'tong kuya ko para siyang ahas. Kung kumakain nasa plato lang para hindi siya hindi siya makaupo, nahihirapan po talaga siya umupo.
So actually guys, so ngayon guys, so uh, gagawa po ako ng reaction video is about sa uh, yung matanda na tinulungan ni Daddy Frankie.
Pero ngayon sa awa ng Panginoon, ayan nakakaupo na siya, nakakatayo na po siya. Siyempre hindi ko naman po masisisi yung babae.
So ngayon, so
Mm.
Kasi siyempre po sa kadahilanan na mahirap, kasi siya rin nahirapan din po siya, eh, nangangalakal din yung asawa niya dati,
so matagal na to guys na video, uh, mga apat na buwan na yata to. So gagawa po natin ng reaction video.
Hmm.
So
naglalabandera.
Ah.
ipapakita ko sa inyo guys yung video
Siyempre may isa po silang anak na kakailangang
Mm.
na uh, nakapagbigay ng uh, buhay at
pakainin. Eh, kami naman po, pare-parehas din po kaming maraming anak.
Mm.
uh, lakas na para tayo magpatuloy sa pag-vlog natin.
Hindi ko kayang tumulong ng mga panahon sa sa kuya ko, maaari bigyan ko lang isang kilo, yun lang ang kaya ko.
So sana guys na uh, sa mga nakakita nito, sana guys na masuportahan niyo po yung channel ko, maka-subscribe kayo kasi guys,
Kaya nung mga panahon na yun, tinanggap na ng kuya ko na umalis yung babae.
Ah.
Kaya po nag-asawa na po ng
so actually guys, so
Ah,
iba.
ito po yung pinapangarap
Opo,
nag-asawa na.
ko guys na uh, sana na kapag uh, meron na tayong ganyan sa pagbablog,
tsaka totally po yung babae na yun, tiga rito rin po, hindi po kami nagsa nagtam nagsama ng loob sa kanya.
Mm.
so isang vlogger na tayo.
Tanggap namin po at saka 'tong kuya ko, tanggap niya na nag-asawa na yung asawa niya.
So actually guys, so siyempre tutulungan po tayo sa mga kapwa natin mga mahirap kasi yan po yung pinapangarap na pinapangarap ko guys na uh, sana nga sana na
Hindi niya na hindi niya hinahabol kasi katwiran niya, ano niya yun, kalayaan niya yun, karapatan niya yun.
Ah, binigay.
uh, magiging bahagi na ako ng isang vlogger na uh, kagaya po sa mga ibang vlogger dyan na uh, hindi uh, basta basta yun guys.
Kasi para hindi na mas lalong mahirapan yung babae. Yung anak naman po, hindi hindi ka talaga ka-totally na tutulungan yung ama niya na maglaba, magluto, kasi nga siyempre nag-aaral pa ng mga panahon na yun.
So yung importante guys na uh, hindi tayo na hindi tayo na
Ilang taon ba yung anak ni tatay?
Ilang taon na Kuya Cecile ngayon?
ano po ng mga um, mga kababayan natin na mga mahirap.
Six ano na, bente?
So actually guys, so tulungan
bente na po.
Bente na, babae, lalaki?
natin guys.
Lalaki po.
So kung sino po dyan na uh,
Hindi man lang ba pinapasyalan dito?
Hindi po, hindi niya pinapasyalan.
maliit pa yung uh, YouTube niya, maliit pa yung bahay niya, sana uh, masuportahan niyo po ako.
Nakikita niya nga po na nagsisibak yung tatay niya, eh, ng kahoy.
Susuportahan ko rin kayo guys.
Nagsisibak pa si tatay?
Susuportahan ko rin kayo.
Opo, ang gagawin ng mga anak kong lalaki, "Tito, 'wag ka na magsibak, kami na."
So ngayon guys, so gagawa tayo ng reaction video. So ipakita ko lang sa inyo yung video ni Daddy Frankie.
Kasi kahoy po talaga ang
So
'Di ba dapat kahit papaano?
gamit niya.
tingnan na natin guys yung video ni Daddy Frankie.
Pero napakabait niyo po.
So thank you, thank you so much so, sa mga gusto magpanood ng mga full video
Tinanggap ninyo yung binigay ninyo yung kalayaan ng asawa ni tatay
Opo.
hanggang part one, part two, part three.
dahil ba sa nahirapan sila?
Opo.
So nandun, nandun po sa
Kasal ba sila ni tatay?
Ay hindi po.
Mm.
uh, channel ni Daddy Frankie.
Pero kasal o hindi,
Sana guys na
Oo.
nagsama sila at may anak.
mapuntahan niyo yung channel ni Daddy Frankie.
Oh.
And thank you, thank you so much.
Pero okay na yun, wala akong ano doon.
So ipapakita ko lang sa inyo guys yung
Kumbaga napag-usapan lang natin kung
Opo.
video na ginawa po natin ng reaction, no?
bakit umabot sa puntong ganito si tatay.
Opo.
So guys, so sana guys, so sana matulungan niyo din ako.
Sayang lang hindi na natin makausap si tatay, no? Garargar na.
Opo, boses na.
Ito po yung video na to guys, itong video na pinapanood ko ngayon.
Sa ngayon, Paano nabubuhay si tatay, sa mga bigay nyo na lang?
So ipapakita ko rin sa inyo guys. So salamat guys sa pag uh, subaybay sa aking uh, vlog.
Opo. Eh, ganito po. Sa bigay po, hindi naman po kami talaga nakakapagbigay kay kuya.
So thank you, thank you so much and God bless. And bye bye.
Aminado. Alam po niya yan, buhay namin, magkapatid.
Thank you so much.
Ang na, naitutulong ko lang sa kapatid ko, yung anak kong dalaga, paglalaba niya yung tito niya.